Now's the time.
Bakit naman ako ang inuna dito? Palagi akong nasa huli. Palaging huli ang North and Central Luzon. Ngayon inuna. Ha, ah, katulad ng sinabi ni Judge Annette, ah, this is not the end of the world. This is just the beginning. Hindi ibig sabihin na tanggal tayo dito, eh wala na. Ah, ha. Okay. Ah. <laughs> Ang napili kong i-save. Pareho na kayong napamahal sa akin, ha? Eh, mag-uumpisa pa ulit, ha? Hindi to, ano, hindi to patapos. Ang napili kong i-save, si Japs. Glenn, magkikita pa tayo.
Um, yung Visayas team, nakita ko na lahat sila talagang ah, ginawa ang lahat ng ah, makakaya nila. Um, nalungkot ako nung bottom two tong dalawa kong girls. Um, at nakita ko yung passion sa mata nila. Um, pareho kaming nagkaroon ng oras ni Zandra, nagkaroon kami ng oras ni Mitch. At base sa, ibabase ko sa kung paano kami namin pinag-usapan yung gagawin nila ngayon, ang nakitaan ko ng effort, kaya ang isa-save ko, si Zandra.
Congratulations, Sandra.
Um, this is the most difficult part. Actually, nagmamigraine na ako at uh, nahihirapan ako dahil uh, aside from being a mentor, no, I think naiintindihan ng mga tao na naging attached na ako sa kanila. But uh, ganun yung show, we have to decide at uh, dapat i-consider din yung range, i-consider din yung potentials nila at uh, kung saan din sila patutungo. At sa na-observe natin, pareho silang uh, magaling, but I have to follow kung ano yung uh, dapat at kung sino yung sa tingin ko ang dapat magstay. As I've said before sa inyong dalawa, this is not the end. This is just the beginning. Malay nyo, magkasama pa tayo sa show. But uh, I love you both. Um, um, ang gusto kong magstay, si Vien.
Dong, gusto ko lang muna gusto ko lang muna silang kausapin para masabi ko kung ano yung naramdaman ko sa kanilang performance tonight.
Sige. Please.
Arnie, Michael, you surprised me. The two of you surprised me. Lalo-lalo na ikaw, Michael. Hindi ko in-expect, hindi ko in-expect na magkaka- na magagawa mo. And kaya mas mahirap sa akin kasi ngayon, ngayon, ngayon mo lang pinakita na meron, you have it. You have what it takes to be an actor. But I'm sorry, Michael. I'm saving Arnie.
Congratulations, Arnie. Thank you very much. Michael, maraming salamat sa iyo.
Gaya ng sinabi ni Miss Annette, it's not the end of the road for you guys. Uulitin ko yun kasi baka hindi nyo masyadong nadinig kanina. Hindi ibig sabihin kung aalis ang isa sa inyo ngayon, tapos na. No. No. The mere fact na yung top twenty napili, panalo na kayo. It just so happened, isang lalaki, isang babae lang ang mananalo dito sa ating competition. Based na rin sa nakita kong score. Ang ganda ng performance nyo pareho. Wala akong tulak kabigin. I'm so proud of you, both of you. Pero isa lang ang mapipili ko. I'm saving Ruru tonight.